Kamusta? At maligayang pagdating. I-enjoy ang kwento, mag-subscribe at i-on ang notifications. Laging inakala ni Jason Cooper na kilalang kilala niya si Lauren, higit kanino man. Tutal, 5 taon na silang kasal, pinagsasaluhan ang mga tagumpay, pagsubok at mga plano para sa hinaharap. Naaalala pa niya ang araw na nag-propose siya, ang kislap sa mga mata nito nang sabihin nitong oo. Pakiramdam niya, kontrolado nila ang lahat. Ngunit ng gabing iyon, habang nakaupo sa mesa sa kusina at ang malayong tunog ng telebisyon ang pumupuno sa komportableng katahimikan, may sinabi si Lauren na nagpatigil sa mundo ni Jason. Sa kalmadong tono na parang nag-uusap lang tungkol sa panahon o sa isang bagong restaurant, sinabi niya, "Sa Biyernes, lalabas ako kasama ang isang katrabaho." Kumurap-kurap si Jason, naghihintay ng karugtong, isang detalye na lilinaw sa tila absurdong narinig niya. Ngunit dumampot lang si Lauren ng isa pang piraso ng tinapay, pinahiran ito ng mantikilya, at nagpatuloy na parang walang nangyari. Kinailangan ni Jason ng ilang sandali para buuin ang kanyang isip. Baka nagkamali lang siya ng dinig, o baka sinusubok nito ang kanyang pasensya sa isang masamang biro. Ngunit ang paraan ng pagkakatuon ng mga mata nito sa plato, umiiwas na tumingin ng diretso sa kanya, ay nagdulot ng kakaibang kaba sa kanyang dibdib. "Ano?" tanong niya, sa boses na mas kalmado kaysa sa inaasahan ng sinuman sa ganoong sitwasyon. Tumingin si Lauren at sa unang pagkakataon may napansin si Jason, isang bagay na kalkulado na para bang hinihintay nito mismo ang reaksyong iyon. "Hapunan lang naman, walang magbabago sa ating dalawa," sabi nito na may nakakabahalang gaan sa boses. "Mahal kita at hindi makakaapekto sa pagsasama natin ang lahat ng ito." Tinitigan ni Jason ang mga mata nito, pilit na hinahanap ang anumang lamat sa kalmadong maskara, ngunit si Lauren ay tila lubos na kampante na para bang kumbinsido itong normal lang ang lahat. Naiwang hindi nagagalaw ang tinidor ni Jason sa kanyang plato. Nawalan na siya ng ganang kumain. Kumakabog ng malakas ang kanyang puso. Pero hindi niya ito ipapahalata. Hindi niya ibibigay sa babae ang kapangyarihang iyon. Tila naniniwala si Lauren na guguho ang kanyang mundo, marahil ay inaasahan nitong sasabog siya sa galit, sisigaw, o magbibigay ng ultimatum. Ngunit iba si Jason, at kung may isang bagay siyang alam gawin ng maayos, iyon ay ang kontrolin ang kanyang emosyon kapag kinakailangan.
Huminga siya ng malalim, saka dahan-dahang ibinuga. Nakapagdesisyon na siya. Kung laro man ito, hindi siya papayag na matalo. At sa ikinagulat ni Lauren, bahagyang ngumiti si Jason. "Ah, ganun ba?" Sabi niya sa tonong halos walang interes, sabay kuha sa kanyang baso ng tubig at pag-inom. Bahagyang naging hindi pantay ang paghinga ni Lauren. Hindi ito masyadong halata, ngunit nahuli ito ni Jason at sapat na iyon para kumpirmahin ang kanyang hinala. Hindi nito hinihingi ang kanyang pahintulot. Ang gusto nito ay reaksyon. Ang katahimikan sa pagitan nila ay tumagal ng ilang segundong parang walang katapusan. Sinubukan ni Lauren na itago ang kanyang pagkalito, ibinababa ang tingin sa pagkain, ngunit patuloy siyang pinanood ni Jason ng may sinasadyang pasensya. "Kung ganoon," pagpapatuloy niya na ngayon ay tila sobrang kaswal. "Siguro, dapat lumabas din ako kasama ng iba. Alam mo na, para lang malaman kung ano ang pakiramdam." Doon na sa wakas tunay na tumingin si Lauren sa kanya. Hindi na may ensayadong kahinahunan, kundi may bagong emosyon, pag-aalinlangan. Hindi naitago ni Jason ang kanyang kasiyahan sa bahagyang panginginig ng kamay nito habang hawak ang tinidor. Kumurap-kurap ito na para bang pilit na pinoproseso ang kanyang sinabi. Hindi niya ito inaasahan. Hindi niya inaasahan na ganito tutugon si Jason. "May nakilala ka?" Tanong nito. Pilit na ginagawang walang pakialam ang boses. Nagpatuloy sa pagngiti si Jason at nagkibit balikat. "May isang babae sa gym. Madalas kaming mag-usap. Sa tingin ko magiging interesante kung lalabas kami isang araw." Iyon ang sandaling nakita niyang bahagyang namutla si Lauren. Bumaliktad na ang sitwasyon at hindi pa man nagsisimulang maglaro ng seryoso si Jason. Ang katahimikang sumunod ay nakakabingi. Saglit na nawala ang kumpiyansang maskara ni Lauren at kitang-kita iyon ni Jason. Ang tinidor na hawak nito ay nanatiling nakabitin sa ere, hindi gumagalaw. Ang mga mata nito, na kanina'y puno ng katiyakan, ay bahagya ng nanlalaki, na parang hirap ang isip na tanggapin ang hindi inaasahang sagot. Pinanatili ni Jason ang kanyang banayad na ngiti, sumandal sa upuan na parang walang bigat sa kanya ang usapan. Ngunit sa loob-loob niya, nakaramdam siya ng kakaibang kasiyahan na makitang natitikman ni Lauren ang pag-aalinlangang naramdaman niya ilang minuto lang ang nakalipas. "Ah, ganun pala," bulong nito, pilit na binabawi ang composure.
Umiwas ito ng tingin at pinaglaruan ang pagkain. Napansin ni Jason ang bahagyang panginginig ng binti nito sa ilalim ng mesa. Kilala niya ito ng husto para malaman na hindi ito komportable. Kung ganoon, bakit tila balisa ito? Kung naniniwala itong normal lang na lumabas kasama ng iba, bakit halatang halata ang pagkabalisa nito nang marinig na gagawin din niya iyon? Naintindihan ni Jason na sinusubok siya ni Lauren. Ngunit ngayon ang pagsubok na iyon ay bumalik sa kanya. "Oh, ano?" Tanong niya, pinapanatili ang kaswal na tono. "May problema ba ron?" Pumilit ito ng isang maikling, mahinang tawa at umiling. "Wala naman, hindi ko lang inaasahan yan mula sa'yo." Tinaasan niya ito ng kilay. "Nakakatuwa," sabi niya, sabay halukipkip. "Dahil hindi ko rin naman ito inaasahan mula sa'yo." Sa pagkakataong ito, hindi na tumawa si Lauren. Tumama ng husto sa kanya ang mga salita ni Jason at ang pilit na gaan ng loob na pinanghahawakan nito ay nagsimulang gumuho. Sinubukan nitong bumawi agad, itinaas ang baba at nagkunwaring walang pakialam. "Sino ba yung babae sa gym?" Napangiti si Jason sa sarili. Alam niyang darating ang tanong na iyon. At ang pinakainteresante, hindi man lang sinubukan ni Lauren na itago ang biglaang interes. Kanina, inilatag nito ang ideya ng kalayaan sa relasyon na parang isang modernong konsepto na walang dapat ikatakot. Ngayon, ang simpleng pagbanggit lang sa ibang babae ay naglagay na sa kanya sa depensiba. "Hindi naman siguro mahalaga yon," sagot niya, sabay kuha ng napkin at pagpunas sa gilid ng bibig. "Kung wala namang magbabago sa ating dalawa, wala akong nakikitang dahilan para pag-usapan ang mga detalye." Isang maikli at pasinghal na tawa ang pinakawalan ni Lauren, ngunit kitang-kita ang tensyon sa kanyang muka. "So, totoo? Lalabas ka talaga kasama ng babaeng yon?" Bahagyang itiningala ni Jason ang kanyang ulo, pinag-aaralan ito na para bang sinusubukang alamin kung ano ang tumatakbo sa isip nito. "Ikaw ang nagsabi na gusto mong sabay nating tuklasin ito, di ba?" Bumuka ang bibig nito para sumagot, ngunit walang lumabas na salita. Sa unang pagkakataon ng gabing iyon, tila nawalan ng masasabi si Lauren. Ang tensyon sa silid ay halos nahahawakan na. Ang kumpiyansang taglay nito sa simula ng laro ay unti-unting naglalaho. Ang dapat sana'y paraan para sukatin ang kapangyarihan niya kay Jason ay nagiging ibang-iba na. Wala nang ibang kailangan si Jason sa sandaling iyon. Nasa kanya na ang gusto niya. Ang katiyakan na hindi inaasahan ni Lauren na sasakyan niya ang plano nito.
At higit sa lahat, ang katiyakan na sa kaibuturan nito, alam niyang malapit na siyang mawalan ng isang bagay na hindi niya akalaing mawawala sa kanyang mga kamay. Nang walang imik, kinuha niya ang kanyang baso, inubos ang huling lagok ng tubig, at tumayo mula sa mesa. "Magandang gabi, Lauren." Naiwan itong nakaupo. Pinapanood siyang umalis sa kusina na may malayong tingin. At sa sandaling iyon, alam ni Jason na hindi lang bumaliktad ang sitwasyon. Siya na ang may kontrol sa laro. Sa mga sumunod na araw, may nagbago sa pagitan nina Jason at Lauren. Ang bahay, na dati puno ng mga kaswal na usapan at nakasanayang gawain, ay napuno na ngayon ng mga katahimikang mas malakas pa ang sinasabi kaysa sa mga salita. Ipinagpatuloy ni Jason ang kanyang mga karaniwang gawain, walang ipinapakitang bakas na naapektuhan siya sa nangyari. Umaalis siya papasok sa trabaho, umuuwi sa parehong oras. Ngunit ngayon, tila mas gumaan ang kanyang pakiramdam. At doon nagsimulang maintindihan ni Lauren kung ano talaga ang nangyayari. Noong una, kinumbinsi niya ang sarili na isa lang itong yugto. Naglalaro lang si Jason, nagkukunwaring walang pakialam para umurong siya. Ngunit hindi ito umurong. Sa halip, lalo pa itong naging hindi inaasahan. Ang unang beses na nakaramdam si Lauren ng tunay na pagkabalisa ay noong Miyerkules ng umaga. Habang nagkakape, nakita niya si Jason na nakatayo sa harap ng salamin, inaayos ang kanyang kwelyo. Hindi ito ang unang beses na ginawa niya iyon, pero may kakaiba ngayon. Tinitingnan niya ang sarili ng may mas ibayong atensyon. Hinaplos niya ang kanyang buhok, sinuri ang itsura ng dalawang beses. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang telepono at napangiti. Hindi ito binalewala ni Lauren. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi pa niya naramdaman para sa asawa. Takot na mawala ito. Sinubukan niyang itago ang kanyang pagkabalisa sa buong araw, ngunit paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang imaheng iyon. Sino ang nag-text kay Jason? Talaga bang may nahanap na siya? Nang gabing iyon, habang nasa sopa sila at nanonood ng TV, kaswal niyang sinabi, "Mukhang mas masigla ka nitong mga nakaraang araw." Si Jason, nang hindi inaalis ang tingin sa screen, ay bahagya lang ngumisi. "Talaga?" Itiniklop niya ang kanyang mga binti at sinubukang maging kaswal. "Oh, para kang naging mas abala." Sa pagkakataong ito, tumingin si Jason sa kanya, ngunit hindi agad sumagot. Ang tingin nito ay mapanuri, na para bang tinitimbang ang intensyon sa likod ng kanyang mga salita. Pagkatapos, sa maingat na kahinahunan, sinabi niya, "Siguro nga, mas ginagamit ko lang ng maayos ang oras ko."
Isang kilabot ang gumapang sa likod ni Lauren dahil sa paraan ng pagkakasabi nito. Sa mga sumunod na araw, natagpuan niya ang sarili na inoobserbahan si Jason sa mga paraang hindi niya pa nagawa dati. Dumarami ang mga mensaheng dumarating sa telepono nito. Minsan mas maaga itong lumalabas para tumakbo. Isang araw, umuwi ito galing sa trabaho at dumiretso sa banyo, humuhuni ng isang kantang hindi niya kilala. Doon na nakumpirma ang kanyang pinakamatinding takot. Pagsapit ng Biyernes, ang mismong Biyernes na plano niyang lumabas kasama ng katrabaho, kaswal na nabanggit ni Jason habang nag-aalmusal, "May lakad ako mamayang gabi." Ang tasa ng kape ni Lauren ay natigilan sa kalagitnaan ng ere. "Ah, talaga?" Sinubukan niyang magtunog na walang interes. "Oo, kasama yung babae sa gym." Pakiramdam ni Lauren ay sinuntok siya sa sikmura. Bumuka ang kanyang bibig para sumagot, ngunit walang salitang lumabas. Naguguluhan ang kanyang isipan, pilit na naghahanap ng lohikal na tugon. Isang paraan para ibahin ang direksyon ng sitwasyon, ngunit wala ng ibang direksyon. Tinanggap ni Jason ang mga patakaran ng larong siya mismo ang nagsimula. At ngayon, sa unang pagkakataon, hindi sigurado si Lauren kung handa siyang maglaro. Nang gabing iyon, nag-iisa si Lauren sa bahay. Umalis si Jason nang hindi nagmamadali. Suot ang isang polong hindi na niya maalala kung kailan niya huling nakitang suot nito. Ang pabango nito ay nanatili sa pasilyo. Hindi ito nagbigay ng detalye, hindi nagtanong kung saan siya pupunta, at higit sa lahat, tila wala itong pakialam na mayroon din siyang date. Doon tumama kay Lauren ang katotohanan na parang isang biglaang dagok. Hindi siya lumabas. Nag-text ang katrabaho niyang dapat sana'y ka-dinner niya. Nagtatanong kung tuloy pa sila, pero hindi siya sumagot. Paano niya magagawa iyon? Ang isip niya ay lumilipad, lubos na abala sa pag-iisip kay Jason. Nagpalakad-lakad siya sa bahay sa loob ng maraming oras, pilit na kinukumbinsi ang sarili na walang halaga ang lahat ng ito. Ngunit bawat minutong lumilipas, lalo lang lumalakas ang nakakasakal na pakiramdam sa kanyang dibdib. Nang hindi namamalayan, kinuha niya ang kanyang telepono at nagsimulang magbukas-sara ng mga app nang walang dahilan, naghahanap lang ng anumang makakapaglibang. Ngunit sa kaibuturan niya, alam niya kung ano talaga ang ginagawa niya. Naghihintay na mag-text ito, naghihintay na umuwi ito ng mas maaga, naghihintay na ang lahat ay isa lang palang biro.
Ngunit hindi umuwi ng maaga si Jason. Hindi siya nag-text. Wala siyang ipinakitang anumang senyales ng pagsisisi. Doon na tuluyang lumubog ang tunay na desperasyon. Ginugol ni Lauren ang gabi sa sopa, bukas ang TV sa isang kung anong palabas, ngunit wala doon ang kanyang atensyon. Ang mga mata niya ay nakatutok sa pinto, naghihintay sa pamilyar na tunog ng mga susi sa seradura. Nang sa wakas ay pumasok si Jason, pasado 3:00 na ng madaling araw. Kalmado siyang naglakad papasok, walang bakas ng pagmamadali o pagkakasala. Nahalata ni Lauren na hindi niya inaasahang gising pa siya. At sa sandaling iyon, may nabasag sa loob niya. "Kamusta?" Ang boses niya ay lumabas na mas mahina kaysa sa gusto niya. Hinubad ni Jason ang kanyang jacket. Isinabit ito sa likod ng isang upuan at tiningnan siya na may parehong neutral na ekspresyon. "Okay lang." Ang simpleng sagot na iyon ay parang isang malamig na patalim na tumusok kay Lauren. Naramdaman niya ang pagdagsa ng matinding kaba. Gusto niyang magtanong, humingi ng mga detalye, gustong marinig na sabihin nitong isang pagkakamali ang lahat at walang itong kahulugan. Ngunit hindi niya magawang sabihin ang alinman doon. Wala siyang ipinakitang pagsisisi. Hindi niya sinusubukang magtago ng anuman at marahil iyon ang pinakamasakit sa lahat. Tumawid siya sa sala at nawala sa pasilyo patungo sa kwarto na parabang tapos na ang usapan. Naiwan si Lauren kung nasaan siya. Nanigas, ang puso'y kumakabog ng napakalakas na rinig na niya sa kanyang mga tainga. Gusto niyang makipaglaro kay Jason. Gusto niyang subukan ito. Ngunit ngayon, tahimik siyang nagmamakaawa na sana'y isa lang itong laro. Ngunit sa pagkakataong ito, si Jason ay hindi na nakikipaglaro. Kinaumagahan, nagising si Lauren na may pakiramdam na hindi pa niya naranasan dati. Isang tunay at hindi makontrol na takot. Takot na si Jason ay hindi na ang lalaking kilala niya. Takot na sa pagkakataong ito, tumawid siya sa isang linyang hindi na niya mababalikan. Dahan-dahan siyang bumangon, mabigat ang pakiramdam ng katawan, na parang bawat selula ay binibigatan ng pighati ng nagdaang gabi. Naglakad siya patungo sa kusina at nakita si Jason doon, umiinom ng kape na parang walang nangyari. Ang makita itong napakakalmado, napakalayo, ay nagpabaliktad sa kanyang sikmura. Para siyang nakatingin sa isang estranghero.
Wala itong sinabi nang pumasok siya. Hindi man lang ito tumingin mula sa telepono nito. Patuloy lang ito sa pag-scroll, paminsan-minsan ay humihigop mula sa tasa. Tumikhim siya, sinusubukang alisin ang bara sa kanyang lalamunan. "Gabi ka na umuwi," sabi niya, pilit na ginagawang isang kaswal na obserbasyon. Walang ipinakitang reaksyon si Jason. "Oo," simpleng sagot niya. Ang walang bahalang tono na iyon ay lalo pang nagpabalisa sa kanya. Humila si Lauren ng isang upuan at umupo sa tapat niya. Sinubukan niyang hanapin ang anumang pag-aalinlangan sa mga mata nito, anumang senyales na laro pa rin ito. Ngunit hindi mukhang nagkukunwari si Jason. Talagang malayo na ito, at iyon ay nakakatakot sa paraang hindi niya kailanman inakala. "Jason," nanginginig ang kanyang boses. Kinasusuklaman niya ang kahinaang lumabas ngunit hindi niya mapigilan. "Ano ba ang ginagawa natin?" Sa wakas ay tumingin ito sa kanya. Pinanood siya nito ng ilang segundo, na para bang nagpapasya kung sulit bang sagutin ang tanong na iyon. Pagkatapos, sa isang kahinahunan na nagpangilabot sa kanya, sinabi nito, "Ikaw ang magsabi. Tutal, ideya mo naman ito, hindi ba?" Naramdaman ni Lauren na lumubog ang kanyang sikmura. "Ako." Lumunok siya ng malalim. "Hindi ko akalain na seseryosohin mo." Tumawa si Jason, hindi tawa ng katuwaan, kundi tawa ng isang taong sa wakas ay nakikita na ang lahat ng malinaw. "At ano ang inaasahan mo? Na magmakaawa ako na magbago ka ng isip?" Bumuka ang bibig niya para sumagot, ngunit hindi na ito naghintay. "Ilang araw kong pinag-isipan ito, Lauren. Pinag-isipan kung ano ang ibig sabihin na imungkahi mo ang isang bagay na tulad nito, kung ano ang sinasabi nito tungkol sa atin." Sumikip ang kanyang dibdib. "Jason, nagkamali ako." Hindi ito kumurap. "Nagkamali?" Muling bumalot ang masakit na katahimikan. Gustong isigaw ni Lauren na oo, isang pagkakamali ang lahat na hindi niya dapat naisip ang ganoong kabaliwan. Ngunit sa kaibuturan niya, alam niyang wala ng saysay. Nakapagdesisyon na si Jason. Tumayo ito, dinala ang tasa sa lababo at hinugasan ito ng mahinahon. Pagkatapos ay lumingon ito sa kanya at sa isang malamig na tingin, sinabi ang isang bagay na nagpatigil sa kanyang paghinga. "Salamat dahil ipinakita mo sa akin kung sino ka talaga." At sa mga salitang iyon, lumabas ito ng kusina nang walang pag-aalinlangan. Isang malamig na kilabot ang gumapang sa likod ni Lauren. Nanatili siyang nakaupo, paralisado, habang isang lumalaking pakiramdam ng pighati ang kumakalat sa kanyang dibdib.
Ilang minuto ang lumipas, nang sa wakas ay nagkalakas siya ng loob na maglakad patungo sa kwarto. May nakita siya sa mesa, isang tumpok ng mga papel, ang pirmado ng kasulatan para sa kanilang diborsyo. Gumuho ang mundo ni Lauren sa isang iglap. Gusto niyang subukan si Jason. Gusto niyang makita kung hanggang saan ito aabot, ngunit sa huli, siya ang nawalan ng lahat. Nakasandal si Lauren sa pinto ng kwarto nang makita niyang inilabas ni Jason ang maleta mula sa aparador. Ang tunog ng zipper ay umalingawngaw sa mabigat na katahimikan at alam niyang ito na ang katapusan. Ngunit dala ng desperasyon, humakbang siya pasulong, pilit na kumakapit sa anumang natitirang kontrol. "Jason, pakiusap." Nanginginig ang kanyang boses at pumilit siya ng isang ngiti na mas mukhang pakiusap. "Sobra na ito. Pinapatawad na kita sa paglabas mo kasama ng babaeng yun sa gym. Kalimutan na lang natin ang lahat ng ito. Kung kakalimutan mo ang sinabi ko, kakalimutan ko rin ang ginawa mo. Magsimula tayo ulit." Huminto si Jason, mahigpit ang hawak sa maleta. Tumingin siya kay Lauren at sa mga mata nito, nakita niya ang takot. Hindi takot na mawala siya dahil sa pag-ibig, kundi takot na mawalan ng kontrol. Isang maikli at walang ganang tawa ang pinakawalan niya, sabay iling. "Hindi ko kailangan ng kapatawaran mo, Lauren. May mahalaga kang itinuro sa akin itong mga nakaraang araw at ngayon, alam kong mas karapat-dapat ako sa higit pa rito." Isinara niya ang maleta, kinuha ang kanyang mga susi, at lumabas nang hindi na lumingon pa. Ang tunog ng pag-lock ng pinto ang huling narinig ni Lauren bago naging hindi na matagalan ang katahimikan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi mahuli sa anumang mga update. Hanggang sa muli.